Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Meron akong napapansin. Kapag tayo ay mas nagiging busy, ang nawawala sa ating schedule ay ang mga bagay na importante. Isipin mo, kapag marami kang trabaho sa opisina at kailangan mag-overtime, hindi ba't oras mo sa pamilya ang nawawala? Kapag marami tayong gagawin sa isang araw, hindi ba't oras ng pagdadasal o pagsisimba ang unang pinagpapalit? O di kaya'y kapag maraming lakad sa gabi, nawawalan tayo ng oras para mag-exercise. Sabi ni Martin Luther, napakarami kong dapat gawin, kaya't kailangan kong magdasal ng 3 oras. Kapamilya, sa napakabilis na ikot na ating mundo, huwag nating ipagpalit ang mga urgent na bagay para sa mga tunay na importanteng bagay sa buhay. Ingatan natin ang ating oras na madalas ay nauubos sa mga gawaing walang katuturan at walang naitutulong sa pagkamit ng ating gantimpalang walang hanggan. Tayo manalangin. Hesus, tulungan niyo po akong piliin kung saan ko dapat ipagkaloob ang aking oras. Amen.